Ayan, yan po, naglalabasan na yung mga galing sa loob na sa eskwelahan. Nag-exam po yan sila, galing sa exam po yan.
Madali sa'yo?
Nag-aantay yung mga magulang ko dito. Ayan o, yung mga estudyante naglalabasan na po dito sa P U P.
Madali sa'yo, baka may C A C
Ayan, wala pa yung anak mo. Saglit lang. Oh. No, sa tingin nyo madali ba exam?
Hindi ata.
Hindi, matagal pa anak ko, hindi ko pa nakikita.
Mukhang ano eh, pinaghalo-halo na kakalkalin yung utak mo dyan.
Oo. Kalkalin ang utak mo.
Siyempre, di na basta-basta yan. Libre yan, university yan. Saka pipiliin ka lang dyan eh.
Swerte mo 'pag napili ka.
Tagal naman yung nabela.
Kaso nga lang, pag dito sila, sobrang para kang nagpaaral ng grade one ulit, ng aga-aga ng gising mo.
Oo.
No?
Layo, eh, kami Cavite pa.
Alas sais ba pasok ulit dito ng mga ano, estudyante?
Hindi ko po alam, depende sa ano nila.
Baka alas sais yun.
Oo, talagang four o'clock kailangan.
Alas kwatro.